Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello 18s, good news na naman tayo. Pinasok at binulabog ng mga kanta ng SB19 like Freedom, Gento, I Want You, Crimson ang isang British colonial island na Cayman Island, kung saan ito ay English ang ginagamit at syempre sikat sa mga dagat, mga white sand beach. Ayon sa isang 18s at fans ng SB19, pinasok na ng mga kanta ng SB19 ang Cayman Island iTunes Top Charts. Kaya naman congratulations SB19 dahil isang island kahit remote area, Cayman Island, kahit alam mo nang sulok-sulok ng mundo, pinasok pa rin at binulabog ng ating SB19 songs. Sikat sa mga white sand beach ang Cayman Island. English ang ginagamit dito na lingwahe, British Colonial Island ito. At again, congratulations SB19 for being top in Cayman iTunes Charts. Maraming salamat.